Yup, magandang umaga mga trupa. Meron tayong tanggap na Burgman ngayon. Totoo yung hula at sabi-sabi sa mga group na pagsakasa, puro change oil lang ang alam ng mga mekaniko dyan. Tama kayo mga trupa. Pero may ibang pagkakaiba nga lang. For standard tayo dyan mga trupa. Drain natin yung langis, tapos buksan natin yung dipstick para tumulo ng husto. Then, hola! Bugahan natin yung drain bolt niya para matanggal yung mga lupa-lupa. Ayan, punas-punasan natin para kumintab siya. At syempre, pagkatapos niyan, lapag muna natin dyan sandali. Kunin natin yung lagayan ng langis at syempre, dapat punas-punasan muna natin yan para walang malaglag na buhangin. Pagsasali natin yung langis at dapat, ayan, sakto lang yung langis na ilalagay natin. Walang labis, walang kulang. Ayan mga trupa. Ayan, punasan din natin yung dipstick, pati yung nilalagyan ng dipstick mga trupa. Para pagsali natin ng bagong langis, siguradong malinis talaga siya. Tapos punasan din natin yung ilalim ng makina. Pinagtutuluan ng langis. Tapos kamayin muna natin yung drain bolt dyan. Siyempre para sure ball na hindi tayo ma-lost thread ng thread. Higpitan lang muna natin ng bahagya. Tapos kuhain natin yung torque wrench. Set natin yan ng 35 Newton meter. Papakita ko sa inyo mga trupa kung paano mag-set para hindi nawawala sa calibrate. Ayan na nga mga trupa. Set na natin siya ng 35 Newton meter. Ayan, higpitan na natin para sure ball na hindi siya ganun kahigpit at di rin siya ganun kaluwag. Nakuha natin yung tamang higpit niya. Tapos tanggal, i-0-0 uli natin para hindi mawala sa calibration yung torque wrench natin. Ayan na mga trupa. Pagkatapos niyang kunin na natin yung imbudo. Tapos kunin na natin yung langis. Salin na natin yan. Ayan na.